Ay nga din ko namin. Ay nga din ginawa sa akin eh. Hindi, ay nga din ginawa niya sa akin eh. Namin muna bago yung akin eh. Ano yun napakain?
Kayo. Happy birthday! Ah.
Ayun na, halika na.
Naku, kalabo ko hipon.
Kukuha ko ng lobo dyan.
Papa.
Ay, ay, ay. Dito kayo. Diyan kakanta kayo ng happy birthday din si Kuya. Tiyan!
Di ako kakanta.
Ba, kumanta ka.
Ay, ikaw din, dito.
Ikaw. Dito nga ako, sa harap nga ako, sa harap niyo ako para gitna-gitna nga tayo ako.
Ba doon kayo sa kabila para kasama ko sa video.
Dito. Yun ah. Sunod, sunod mo. Natulog ka nila.
Dun sa gilid, dun sa tabi ng lobo.
No.
Delivery po.
Ako kukuha ng lobo.
Bayad na po yan.
Dali, excuse me. Kuya Sian, lapit ka kay Papu. O, kantahan nyo ha.
Agwa fifty oh.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Blow the candle!
B, wish muna,
Wish ka muna! Wish, wish! Wish! Uy! <laughs> Wish! Ah, okay.
Yay!
Kakain na na!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Pray the food.
Ah,
Birthday, pray the food. Kakain na.
Pwede, Bernie.
Nasa simbahan pa daw.
Happy birthday!
Ah, pray.
Dali. Happy birthday!
Ay, still, para magkasya yung food natin dito.
Kanta ikaw.
Ano daw, pa-bless daw ng mga food.
No, pray the food. No.
Bless.
No, pray the food. Ito, kunin ito.
Yung food.
Kukuha ko isa eh. Biglang
Medyo green
Ako ito lang kay Lolo Nino, hindi ako nakasuka ng cake.
Ano yun mo, baka malangawin. Sige, bugaw mo langaw.
Hoy, ay, baka makalabas ka.
Is this a string? Green team pala kayo ata kayo na. Sila lang. Ano ko sa birthday ako nakateam.
Ano? Sa birthday.
Sa birthday siya nakateam.
Pula. Celebrating birthday.
Team pula.
Team pula. Hindi kasi may birthday daw kasi yung pula.
Team pula. Team pula.
Ulam ba ito o dessert?
Opo, ulam. Tokwa sisig yan.
Tokwa.
Anak, may iba. Tinanong ko lang kasi ang ganda ng ano eh, design sa babaw eh.
Dessert.
Kaya tanong ko, ulam.
Dessert. Coffee jelly.
Ang ninang po nasaan?
Natin ngayon mo kay hindi ka meron tayo mga pamilya na magluluto na nagtitindahan. Magkano halimbawa ang isang Ano ba yung sabi natin eh?
Iba't ibahin na lang ang order?
ten kilos na manok na mechado. Tanong mo kung magkano presyo nun?
Ilan ba tayo lahat natin?
Oh, tapos yung iba pa, wala rin.
Oo, kasi anuhin natin din.
Hindi rin
Sino yung mga possible natin kasi yun yung per head na expect natin na kakain.
Kasi pag kukuha kayo kunwari sa catering, pang gantong tao, mga ganun.
Eksakto. Kasi kung papacater,
Sobra naman din yun madalas.
Sila si Mapi lima anim.
Hindi, kasi pag sinabi mo, lahat ba yun natin?
Di ba pamilya nila si Mapi, tapos Possible naman lahat na atin sa kanila lagi.
Kaya ang luto lang natin eh ulam. Ulam Pansit, saka yung mga ano, mga yung bilang order lang, order, order na lang yun.
Pero yung ulam,
Oo,
Kaya nga, kaya mag-head tayo.
Ano ang orderin?
Ang order na natin, ang luto lang natin yung ulam saka kanin.
Eh di ganun din yun. O, nagluto din.
Ba hindi bale, dalawang ano.
Ay, lang,
Tayo pipili natin yung ulam.
Magluluto pa ng pansit sopas, matagal din Order na lang yun.
Yun ang i-order na lang.
Ganito na lang. Oh, sino ang nagpapa-order ng orderin kay Sheila ka kaldereta o minudo?
Ano ba yun? Yung sabi nga sabi, order
Oh, yun na lang. Lahat na, hindi na dito magluluto.
Oo, nga, pwede na ano.
Orderin kay Sheila minudo. Oh. Sino pa pwedeng orderan?
Sa amin, ano gusto niyo i-order sa amin?
Pero kung ganyan din din.
Gusto ni Christian.
Kukulong kita doon sa inyo.